Di kita matitiis kahit na ako ay mainis sa'yo. Ako'y manunuyo pa rin sa mga araw na ika'y matampuhin. Dahil ikaw ang aking tahanan, ikaw pa rin ang aking uuwian.
Saan ba to?
Mga di na to, lisod na kay dito eh.
Pagnaog.
Oh, mas gwapo diri sa pa, pagbay.
Hadlok mga gisa pa. ten minutes, ten minutes.
Mga ten minutos. Nga na mo mo kuan ba sunod kung namo makauban tingnan ko kay daghan ba ko diri.
Oh. Ang lan pa ka mo kumpayo tayo, mura si Spider-Man, mini asik-asik. And then nindot na gyud siya. Okay. Karon na ni hagdanan. Kayo.
Ako'y mananatili.
So diri ta ato bang para gwapo atong background. <laughs> Kinsa ning short. So ayan, so habang uh, di uh, nagaluto po siya dito pagba-vlog. Okay? So try niyo bisita ang uh, channel, pupuntahan ng mga pwedeng i-adventure, baka kasama na rin si Artventure niyan. Time. Ah.
Kung iwan ay bibitaw na rin, labag man sa aking kalooban, dahil ika'y aking mahal. At kung may susunod mang buhay para sa atin, hihilingin makilalang muli. Ikaw pa rin ang aking Uuwian.